Tara na ha, kami pakinggan na.
Paboritong radyo 1, 2, 3, Kaloka Mo.
Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. DJ Double R talaga ang aking paborito.
Kasiyahan, may tawanan at kwentuhan at kaibigan.
More kakilala tayo sama-sama dahil kayo ang aking pamilya.
Ano man ang ginagawa, lahat ay magkaisa para magtawanan saan mang sulok ng bansa.
Tara na, makinig kayo, Kaloka Mo DJ Double R.
Tara na, halina kayo,
Makinig na sa DJ Double R. Mabilis man ang ikot ng mundo,
isang radyo lang kayo.
Sa DJ Double R ka lang, sa DJ Double R ka lang for life.
Pagsubok sa mikropono, isa, dalawa, tatlo.
Pagsubok sa mikropono, 4, 5, 6.
Pagsubok sa mikropono, 7, 8, 9. Hatid sa inyo ng 1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R. Magandang magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang magandang umaga.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat. O, di ba? Hindi pa kami nag-uumpisa, may pa-music na. Gusto ng mga BFF?
Keri lang.
Keri lang.
Pak na pak. Boom!
Dito lang sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Mula sa pinakamagandang pangkomentaryong panradyo dyan, gora na! Makinig na pati mga chismosa! Uy, Mare, ano ang latest?
Marites.
Marites.
Dito lang sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Mare, ano ang chismis?
Maris.
Maris.
Dito lang sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Mare, post mo na.
Mariposa.
Mariposa.
Dito lang lahat yan sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Tara na ha, kami pakinggan na.
Paboritong radyo, 1, 2, 3, Kaloka Mo.
Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. DJ Double R talaga ang aking paborito.
Kasiyahan, may tawanan at kwentuhan at kaibigan.
More kakilala tayo sama-sama dahil kayo ang aking pamilya.
Ano man ang ginagawa, lahat ay magkaisa para magtawanan saan mang sulok ng bansa.
Tara na, makinig kayo, Kaloka Mo DJ Double R.
Tara na, halina kayo.
Makinig na sa DJ Double R. Mabilis man ang ikot ng mundo,
isang radyo lang kayo.
Sa DJ Double R ka lang, sa DJ Double R ka lang, for life.
Magandang umaga sa mga mag-aaral at guro ng Catholic Filipino Academy Homeschool. Time check! Minus 15 bago mag-alas 12 ng tanghali. Kumain na sa Jollibee kung saan bida ang saya. Simulan natin ang araw na puno ng bagong kaalaman. Tara na, makinig na! Dito lang sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Akin ang tatawagin ang dalawa kong napakaguguguguwapong mga BFF. Nabulol ako dun. Yes, ang aking mga BFF. As in, bakuna for pandemic. Pasok!
Nakakakilig, nakakakaba, exciting naman ito.
Oo nga, at bago tayo magsimula, ako nga pala ang iyong lingkod, Rylong Gabriel Baldoza. At dahil panahon ng pandemya, mahalaga ngayon magbakuna.
Alam na this!
At dahil dyan, gusto ko tawagin niyo ako sa nakaka-hyper kong name, Pfizer Rylon.
Aba, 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 ako naman si John Emmanuel Banyaria. Kung siya si Pfizer Rylon, ako naman ang mas matinik pa kaysa ng isdang tamban at sa tinik ng cactus ng mga plantitas at plantitos dyan. Ako si Tantaran Sputnik John.
Hyper at apakatinik naman ng mga codes ninyo. Para sa mga Otso Sierra dyan na nagtatanong ng aking pangalan, ako si <laughs> Raina si Eska! Kayo lang ba? Ako naman si Moderna Raina. Dito lang sa
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Pag may sipon, parang may mali. Para gumaling agad, mag-Neozep.
Ang mga gamot na ito ay ginagamit para sa pag-alis ng baradong ilong, runny nose, post-nasal drip, makati at matubig na mata, pagbahing, sakit ng ulo, pananakit ng katawan at lagnat na nag-uugnay sa karaniwang sipon, allergic rhinitis, sinusitis, trangkaso at iba pang may de edad na impeksyon sa respiratory tract. Nakakatulong din ang mga ito sa pag-decongest ng mga butas at daanan ng sinus.
Work sa sipon at sa lahat ng kasama nito in as fast as 15 minutes.
Ating usapan ngayon'y umpisan. Mayroon ngayong mainit na pinagdidebatehan ang mga publiko. Tayo nang makisawsaw sa naturang issue. Handa na ba kayo?
Marahil, dahil malapit ang eleksyon, kaya nabuksan nila ang isyu na ito. Marami silang pakinabang dito eh.
Pag-usapan natin ang paksang nagiging dahilan ng mga maraming interview nila ngayon. Ano pa nga ba ang imperialismo?
Aba eh, ang iba may press conference pa. Hinggil dito, malaki kaya ang gastos kapag nagpapa-press conference. Sino? Sino? Sino kaya ang sponsor, hmm?
At ano nga ba ang imperialismo?
Napakadali lang yan, Pfizer Raylon. Narinig mo na ba itong Warburton Council? Aba, kung hindi pa, heto siya. Ayon sa Warburton Council, ang imperialismo ay isang sistema ng kapangyarihang pampulitika na nagpapalawak ng pang-ekonomiya, panlipunan at pamatok nitong kultura sa pamamagitan ng otoridad ng militar na gumagamit ng puwersa sa iba pang mga estado at mamamayan. Nasa militar ang daddy ko, pero parang di naman ganun kalawak ang otoridad na hawak nila sa kasalukuyan. Binabati ko pala si Daddy Raul. Hi, Daddy! Ingat dyan sa work!
Binabati ko din ang aking paps, Michael Baldoza, na kasalukuyang naka-work from home. Paps, ayos lang kami dito. Pagaling ka ha.
Hello din sa papa ko, Emmanuel Banyaria. Papa Bani, tatagan mo loob mo ah. Kaya natin to.
1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
Eto pa, sabi sa nabasa ko sa AB book natin, eh, ang modelong ito ng administrasyong pampulitika ay napapanatili base sa pagsumiti ng kultura, pang-aabuso sa ekonomiya, paglalaan ng estratehikong mga heograpikong kadahilanan bukod sa iba pang mga diskarte. Sputnik John, ano ang nabasa mo? Anong sayo?
1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
Alam mo bang mayroong dalawang mukha ang imperialismo, Moderna Reina? Pfizer Raylon, ang regresibo na ang hangarin ay bawasan ang umiiral na populasyon at palitan ito ng kanais-nais at ang isang progresibo na nagpapahiwatig ng pagnanais na palawakin ang sibilisasyon, pati na rin ng taasan ng pamantayan sa kultura at kalidad ng buhay ng mga rehiyon na itinuturing na mas mababa. Ikaw talaga, huwag kasi puro skating at biking lang.
Ha? Alam ko kaya yun, Sputnik John. Di ba bumubuo rin ito ng lipunan na may hindi pantay na mga katangian ay gumagalaw sa loob ng isang pagbabago ng pagpapatao? Apaka-unfair, di ba?
Ginagawa nila ito sa pamamagitan ng puwersa ng isang bansa na nais na palawakin ang kanyang pangingibabaw at kapwa militar at pampulitika.
Ang batayan kasi nila ang kadakilaan nito bilang isang lahi ay nag-uugnay sa karapatang gamitin ang kontrol sa mga mapagkukunan.
Aba, aba, naghahangad ba sila ng panibagong martial law? 1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
Mayroon ding mas modernong konsepto ng imperialismo na pananaw ng kapitalista. Ang kanyang ideya ng pagpapalawak ay batay sa katunayan na ang isang bansa ay naghahangad na palawakin ang mga tanaw nito sa loob ng proseso ng palitan ng komersyo na kinasasangkutan ng paghahanap ng mga merkado, paggawa at pangunahing mga produkto sa mas mababang gastos. Oh, makakatipid tayo! Pwedeng-pwede ko kayo ilibre niyan! Saan niyo gusto? Jollibee? McDo? O Mang Inasal?
Kahit saan, basta libre.
Pagdating sa dulo. Saan ka magaling, Gina?
Hello, Karen po.
Kasi, ang tagal na natin hindi nakikita, Gina. O sige, kain na, Gina.
Karen po.
Ito, para sa paborito kong apo, si Karen.
1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
Bakit sinasakop ang bansa? Napakasakit, Kuya Eddie! Isang bansa ay sinasakop ng iba kapag alam nilang maraming yaman dito. Ang parati nilang ginagawa ay pumunta sa bansang iyon at magtagal ng ilang buwan o minsan pa ay taon.
Abuso talaga eh. Kukunin nila lahat ng meron ang bansang yun, tapos dadalhin ito sa kanilang lugar. Napakabuwaya, di ba? At kapag sila nagtagal, unti-unti nagbabago na ang mga batas ng bansang kanilang sinakop. Katarungan!
Ba't ang batas natin pantay-pantay, walang mahirap mayaman?
Kaiser Raylon?
Oh, ano?
Kalma lang. Di ba nagsasagawa sila ng sarili nilang batas at sila na rin ang namamahala nito?
Oo, Sputnik dyan. Nagreresulta ito sa pagbabago ng uri ng pamamahala sa politikal o ekonomiya. Tanungin si Moderna Reyna tungkol sa epekto ng imperialismo at ano nangyayari dito.
Sa imperialismo, maraming nakukuhang yaman sa isang bansang nasakop na wala pa sa lugar ng nanakop sa bansang iyon.
Malaking tulong ito sa ekonomiya at kalakal ng mga nanakop. Ang natural na kapaligiran ng mga bansa ay unti-unting nauubos at pinagkikitaan ng mga dayuhan. Bakit ganon?
Tayo nga sa Pilipinas, desperado na makamit ang kalayaan at sariling pamahalaan. Ngunit sila ay sinagasaan ng kapangyarihan ng imperialistang Europeano.
May dagdag na paraan laban sa COVID-19. Together, we can Bida Solusyon Plus. Bida Plus sa maayos na daloy ng hangin. Bida Plus sa maikling pisikal na interaksyon. Bida Plus sa pagsuporta sa bakuna. Bida Plus sa mga kwento ng kaligtasan sa Bida Barangay. Sa dagdag na pag-iingat, maraming buhay ang maliligtas. Bida Solusyon Plus laban sa COVID-19.
Pfizer Raylon, alam ko meron kang sasabihin. Oo, mga Marites, makinig na po kayo sa kanya dahil mahalaga ang kanyang sasabihin.
Sabi, ang merkado ay nagbibigay ng malaking kita at benepisyo sa antas ng ekonomiya ng mga bansang Europeo. Ngunit ang ekonomiya ng kolonya ay stagnant pa rin dito. Sputik John, kung tatanungin kita, anong masasabi mo sa pag-unlad ng bansa?
Maraming salamat sa inyong napakagandang tanong, Pfizer Raylon. Simple lang yan eh.
1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
Ang pag-unlad ng mga sistema ng transportasyon at komunikasyon ay nagsulong ng pag-export ng mga produkto sa pandaigdigang merkado.
Ang mga mananakop ay nagtayo ng mga tulay, riles at kalsada. Para sa akin, napakaganda ng mga ito. Mas napabilis ang pagpapadala ng at pag-export ng mga produkto.
Ang layunin ng isang bansang may pinakamataas na pagkukunang pampulitika at militar ay palawigin mula sa pagsuko ng pinakamahina. Ating interviewin si Pfizer Raylon kung ano alam niya dito. Pfizer Raylon?
Wow, grabe naman yan, Moderna Reyna. Interview ba talagang ginamit mong term? Hindi ba pwedeng tanungin? Tayo yung mga Pinoy, right?
Tayo'y mga Pinoy, tayo'y hindi kano. Huwag kang mahiya kung ang ilong mo ay pango.
Arte naman nito. Sige na nga, atin ang tanungin si Pfizer Raylon. Raylon, pasok!
Ang isang nangingibabaw na bansa ay nagsasagawa ng mga kaugalian ng imperial laban sa ibang mga menor de edad at maisa sa mga pangunahing layunin, isulong ang alkulturasyon ng teritoryo nito. Ibig sabihin, pinapalitan nila ang nangingibabaw na bansa ang mga lokal na kultura dahil kumbinsi na silang mas maunlad ang mga ito. So, kung siga ang bansa mo, ikaw ay nasa taas, ikaw ang susundin.
Grabe naman yan, oh. Ang isa daw na nangingibabaw na bansa ay nagsasagawa ng imperyal laban sa menor de edad.
Ay shucks, where is justice?
1, 2, 3, kaloka mo, DJ Double R.
At isa pa, ang isang nangingibabaw na estado ay nagpapataw ng mga halaga at batas sa lipunan, kultura, pampulitika at pang-ekonomiya sa isang kontrolado, legal o illegal na paraan. Kung ganon, paano na lang ang mahihinang bansa? Nakakalungkot. Sad life, BFF.
Tumpak! Atin muna ibigay ang mikropono kay Moderna Reyna.
Salamat sa'yo, Rylon. Teka, isa-sanitize ko muna ito. Baka ako'y mahawa sa iyo. Char, baka kasi ikaw may coronavirus. Yan, okay na. <clears throat> Ang ideya ng mahusay na lahi ay batay sa etnosentrikong ideya ng nangingibabaw na bansa.
It ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams' reflections. In your eyes, found the answers to my questions. In your eyes, I can see the reasons why our love's alive.
Ay, ay, ay! Ala 1 na ng hapon! Nakalimutan natin mag-lunch.
Kumain na sa pinakamalapit na Mang Inasal, kung saan the more the merrier. Ang Mang Inasal ang pinakamabilis na lumalagang barbecue fast food chain sa Pilipinas. Naghahain ito ng manok, pork barbecue at iba pang paborito ng mga Pilipino. O, ano pang hinihintay nyo?
Time check, alas 2 na ng hapon. At sigurado akong tapos na kumain sina Raylon at John.
Madam, madam!
Uy, grabe siya oh. Gulat ako doon ah. O ano?
Ano bang kinain mo?
Yung manok sa Mang Inasal, tapos sinawsaw ko pa sa maanghang na toyo.
Ay, sus!
Ating usapan ngayon'y umpisa. Ang mga nakikinig sa amin, eh, siguraduhin nyo nakikinig rin kayong mabuti. Ano nga ba ang magagandang epekto ng imperialismo sa Pilipinas?
Mauna ako. Sa obserbasyon ko, natututo ang mga Pilipino kung papaano magluto. Dahil na rin sa halo-halong mga tradisyon at kultura, nawalan na ang Pilipinas ng sariling pagkakakilanlan. Bigla tuloy ako nagutom. Naalala ko yung paboritong luto ng nanay ko, ang paksiw at ginataang kalabasa.
Nakakahawa ka naman. Tunog ng aking tiyan. Ma, padala ka nga dito ng fried chicken today. O kaya tinola. Kung wala, putsero na lang, please.
1, 2, 3, Kaloka Mo, DJ Double R.
Seryoso naman tayo? Naging mga Katoliko ang mga Pilipino, nagkaroon ng mas matatag na sistema ng edukasyon at naging mas maingat at nagkaroon ng pagpapahalaga sa kultura.
Paalala, hindi lingid ang ating kaalaman na marami sa ating mga Pilipino ay hindi wasto na pagpili ng kandidato tuwing eleksyon.
Narito ang tamang gabay sa pagpili ng kandidato. Alamin ang mga isyong mahalaga sa inyo. Tapos, magdesisyon kung ano ang mga usaping dapat bigyan ng pansin para sa iyo. Gumawa ng listahan ng mga kandidato na napupusuan. Makabalita sa background ng inyong kandidato. Repasuhin ang listahan ng mga posibleng kandidato. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng M&M's. Melts in your mouth, not in your hands. Noong sinaunang panahon, napasailalim ng mga Moro o Muslim ang Espanya sa halos 800 taon. Akalain mo, ilang salinlahi yon?
Matagal pa sa pagkakasakop naman ng Espanya sa ating bansang Pilipinas, di ba?
Narinig niyo na din ba to? Nagsanib pwersa pa daw ang kaharian ng Aragon upang mawakasan ang pananakop ng mga Muslim sa Espanya sa pamumuno nila Reyna Isabella at Kastil ni Haring Ferdinand. Pambihira talaga! Nagtatag ang mga Espanyol na isang patakaran noong 1478. Ito ay ang Inquisisyong Espanyol. Nag-uutos na paalisin ang mga Hudyo at Muslim sa iba't ibang lugar sa Espanya. Subalit, nagdulot ito na nagpababa ng ekonomiya sa Espanya. Ito ay dahil ang mga Hudyo at Muslim ang karamihan nito. Paalisin ba naman ang mas marami eh? Di wala na talaga matitira. Hindi din nag-iisip ang mga pinuno sa panahong yun eh.
1, 2, 3, Kaloka mo, DJ Double R. Ibida ko naman si Christopher Columbus. Nakilala siya bilang isang bansa ng Europeo dahil sa husay ng grupo niya sa paglalayag. Siya rin ang nakapagtaas ng ekonomiya ng Espanya. Wow na wow, di ba?
Naging makapangyarihan sa Espanya ang pamilyang Habsburg na naunang namuno sa Austria, kabilang ang minana ni Charles I, apo nina Ferdinand at Isabella, ay napasa kanila.
Milyones
Dahil sa laki ng teritoryong ito, halos masakop na lahat ng kalahati ng Europa, lupalop ng Amerika at Afrika. Ang hawak na kaharian ng mga Habsburg ay layunin na palaganapin ni Suleiman the Magnificent. Si Ferdinand I ang namuno sa Bohemia, habang si Philip II naman sa Espanya, Netherlands at ang kolon ng Italia, Afrika at Kalakhang Amerika.
Siyempre, may epekto rin ang imperialismo sa Timog Silangang Asya. Sa ekonomiya nila, akalain mo, cash crops pala tawag sa tubo, kape, kakao, goma, niyog, saging at pinya. Ang mga kalsada, daungan, sistema ng tren, at mas magandang komunikasyon ay naitatag.
Dito sa Pilipinas, di maayos ang kalsada. Ay, ang maayos pala pag malapit ng eleksyon. Ito ang simpleng hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iba laban sa COVID-19. Hugasan ng madalas ang iyong kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong ubo at bahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan mo muna ang health facility. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng World Health Organization. Health for All.
Pero ito naman, doon tayo sa bright side. Umunlad ang edukasyon, kalusugan at kalinisan. Umusbong din ang milyong-milyong tao mula sa iba't ibang pangkat etniko ang nagpapabago sa pagkakabuo ng lahi ng Timog Silangan Asya.
Ang Timog Silangang Asya din pala ay naging isang melting pot ng mga Hindu, Muslim, Kristiyano at Budista. Napakainit siguro doon, melting pot eh.
Ang simula ng ganap ng monarkiya o absolutism sa Espanya ay pinaniniwalaang sa panahon ng pamumuno ni Haring Philip II. Minana niya ang kaharian ng Portugal at sinama ang kanyang imperyo nang mamatay ang huling haring Portuges. Ang Katolisismo ay ninais niyang patatagin sa kanyang kaharian.
1, 2, 3, Kaloka mo, DJ Double R.
Nakatulong sa mga Pranses sa pagsibol ng kanilang diwang makabansa ang pamumuno ni Joan of Arc. Napakatapang ng babaeng mandirigma ito. Nakakatakot siguro ang tapang niya, no? Gaya ang mga sipa ni Rhina sa Taekwondo.
Isang pinakamahigpit na dinastiya ng Valois ang nakalaban ng Habsburg. Sa pamumuno ni Haring Louis XI, ang naging prioridad ng mga Valois ay ang pagpapalawak ng teritoryo.
Si Henry ng Navarre ay namayani sa dinastiyang Bourbon sa kaharian ng Pransya, niyakap niya ang Katolismo bilang pananampalataya.
Ang nakakapanlumo, pinatay si Henry ng isang panitikong Pranses. Nakakatakot pala noong mga panahon yun, no? Ang panlabas na kalakaran ng Pransiya ay kinontrol ni Cardinal Richelieu. Napakamakapangyarihan niya, no? Kinikilabutan ako.
1, 2, 3, Kaloka mo, DJ Double R.
Seryoso ata ang usapin. Oras na, oras na! Upang kami muna ay magpahinga. Hindi naman uso ang pahinga sa mga politikong kurakot. Ano daw? Sa imperialismo na yan. Sa panahon ngayon, nabubuhay pa rin ba ang konsepto ng imperialismo? Spider Raylon, ano ang sa iyong tingin?
Sa isang paraan o iba pa, ang konsepto ng imperialismo ay naroroon pa rin sa lipunan tulad ng ngayon. Ang nagsumikap na mga bansa may kalayaan ay maaaring ilagay sa ilalim ng impluwensya ng imperialismo.
Ang mga usaping pangkalakalan at pampolitika ay inilagay sa pamamagitan ng pagtutulungan ng maraming bansa na madalas sa pamamagitan ng imperialismo. Nakakatouch ito, ang mga batas at paniniwala ng mga bansa ay maaaring mabago dahil sa kanila, pati na rin ang mga produkto at tradisyon na naroon. Gaano ba nag-i-exist ang imperialismo ngayon?
Sa ganan akin naman, bihira na ang imperialismo sa lipunan sa ngayon. Ngunit ang matagal na ang epekto mula sa nakaraan ay nakakaapekto sa kung paano iyon. Kasama dito kung paano gumagana ang iba't ibang lipunan kumpara ngayon.
Kumusta naman ang sistema edukasyon kaya?
Ayon sa Kronika 8, ang sistema ng edukasyon ay isa rin sa mga resulta ng imperialismo sa maraming bansa. Bagamat halos pareho ang sistema, pagkaiba ang paggana ng edukasyon sa bawat bansa. Ang ilang bansa ay may sistema ng edukasyon na nakatuon lamang sa isang paksa at ito ang dahilan kung bakit mas gusto ng ilang mag-aaral na mag-aral sa isang bansa. May katarungan bang tinatamasa ang mga tao doon?
Ang iba't ibang pamahalaan ay may maraming batas upang magdala ng kapayapaan at kaayusan sa bansa. Ang medyo unfair talaga para sa akin, no? Marami sa kanila ay inilipat ng isang dayuhang nakakataas sa pamamagitan ng imperialismo. Ang ilan sa mga batas na ito ay nag-iiba kabilang ng mga legal na edad, mga legal na karapatan, at mga legal na kasanayan. Naimpluwensyahan din ba ang wika nating mga Pilipino noon?
Oo, isang bagay na naghihiwalay sa ibang bansa sa iba ay ang wikang ginagamit. Alam mo ba na ang wikang Tagalog ay naiimpluwensyahan ng kolonyalismong Espanyol noong unang panahon? Madalas nakikita na ang ating wika ay halos magkapareho sa kanila. Ang iba ay nagbabahagi pa ng magkatulad na salita. Ito rin ay bunga ng mga epekto ng imperialismo. Teka, matanong nga si Moderna Reyna.
Ako naman, sa panahon ngayon, nabubuhay pa rin ang konsepto ng imperialismo. Karamihan sa mga mamamayang politiko ay may malaking sakop na lupa.
Oo, nabasa ko din na ang mga lupang ito ay maaari nilang ibenta sa mas malaking halaga, tapos bibili naman ng panibago, hanggang sa dumami ito ng dumami. At dahil dito, maaaring lumawak ang kanyang teritoryo. Ano na kasi ang tawag dito?
Sa panahon natin, yan yung buy and sell. Ang mga pera ng Pilipinas ay ninanakaw ng mga politikong may baluktot na utak na nakaupo sa gobyerno.
Kapag nagnanakaw ng pera ang mga ito, lalong humihirap ang Pilipinas.
Nahihirapan ng mga tao at lalo na mahihirap na pumasok sa paaralan.
1, 2, DJ Maraming miyembro ng publiko ang naghihirap dahil wala silang pinag-aralan at mahihirapan sila makahanap ng trabaho dahil wala silang pinag-aralan.
1, 2, 3, Kaloka mo, DJ Double R.
Naghihirap din ang mga tao dahil wala silang pera. Mahihirapan silang bumili ng bahay nang walang pera. Kapag wala ka sa bahay, mahirap dahil pinoprotektahan ka ng tahanan. Kaya naging informal settlers ang mga walang tirahan sa Pilipinas. Madalas, nagugutom sila.
Ang dahilan ay ang kakulangan ng pera. Ang pagkain ay mahalaga pa naman sa araw-araw. Ito ay nagbibigay sa atin ng enerhiya, kaya kung wala ito, ay mamatay tayo sa gutom. Ito ang mga problemang kinaharap ng Pilipinas sa tuwing nagnanakaw ang gobyerno ng pera sa atin. Napakaraming kaguluhan sa Pilipinas dahil napakaraming problema ang naranasan ng bansa. May nagagalit, may nag-aaway, may mga taong nasasakitan.
Panahon na ng eleksyon, mga politiko, kilos-kilos naman. Bigyan ng tamang karapatan ang taong bayan para walang nagugutom.
Oras na para magpaalam. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ako si Tantaran Sputnik John.
Ako naman ang pinaka-hyper, si Pfizer Rilo.
At ako naman si <laughs> Moderna Raina na nagsasabing sa panahon
Sa panahon ng pandemya, mahalaga magpabakuna.
Kita-kita ulit tayo bukas. Dito lang yan sa 1,
1, 2, 3,
Kaloka Mo, DJ Double R.
Makinig kayo,
Kaloka Mo, DJ Double R.
Tara na, halina kayo.
Makinig na sa DJ Double R. Mabilis man ang ikot ng mundo.
Isang radyo lang kayo.
Sa DJ Double R ka lang. Sa DJ Double R ka lang. Wala.